Magandang hapon, Kap.
Magandang hapon din po.
Ayan. Kap, aalamin lamang po namin yung pong turnover at programa ng inyong administrasyon.
Opo.
Doon po muna tayo sa turnover ng mga kagamitan ng pamahalaang barangay. Kamusta na po?
Sa turnover po, yung mga sasakyan, ayos naman po. Saka yung mga talagang naka-MR na ari-arian po ng barangay na nakalista, na turnover naman po.
Ayan. Pwede malaman po doon sa sasakyan, ilan po ba yon?
Isa pong Delica, isa pong kolong-kolong, isang mobile na single, yung galing po sa munisipyo, saka isa pong barangay service din na galing sa munisipyo, yung kulay puti, na makikita din po sa lahat ng barangay.
Yung kolong-kolong na po, top down.
Aba, aba, aba. Aba, aba.
Ayun. So, yung mga office equipment naman, kamusta po?
Ang naibigay lang po sa amin na office equipment, ito lang pong computer.
Isa nga, may nakita nga po ako. Isa, tsaka isang printer. Ano po?
Apo.
Ayan. At nakikita ko naman maraming monoblock chairs.
Sa akin po yan. Sa senior citizen po yan.
Senior citizen.
Apo.
Yung pong para sa barangay.
Eh, meron naman pong naiwan na parang 98 yata na piraso. O ilan lang po na kuwan piraso?
998.
98 po yata.
Ayun. Eh, yun naman po mga libro. Ayan, mga blotter book, finance record.
Wala po silang iniwan.
Walang record.
Wala po. Nasa kanila po.
Nasa kanila.
Apo.
Ano po yun? Sa susunod bang mga araw, dadalhin o paano po?
Hindi po, sa kanila daw po yun. Yun po ang kwan eh, dahil hindi naman po tinurn over.
Sa kanila na yung mga, halimbawa, yung may kaso, ng mga nakakaraan sa barangay nyo, magpa-follow up sila.
Eh, wala po. Pumupunta po yata yung mga tao doon para kunin po yung kopya.
Doon pumupunta sa dati pang punong barangay.
Opo, opo.
Ayun. Eh, yung po namang ano, cash, meron po ba natin over na cash?
Saan po bang ka sa yung sa IRA po?
Yung sa barangay. Halimbawa, yung pong, di ba may mga, minsan may mga binabayarang mga clearances, pondo po ng barangay, o kaya business permit, mga tindahan.
Opo. Opo. Opo.
Nagkakaroon po ng pondo ang barangay, di po ba?
Opo, opo.
Yun po tinatanong ko, meron bang ganung mga cash?
Wala po, wala po, wala. Wala po.
Wala. Opo. Ayan. Ay, yung pong halimbawa sa reaper harvester.
Wala din po, wala din po.
Wala. Wala di po na turnover na kahit kabang palay o kaya cash.
Wala po, wala po, wala.
Wala din po. Ano?
Ayan. So, ano po assessment po ninyo doon sa turnover?
Kung ano lang po yung ibinigay nila sa amin na ipinakita na nakalista po, yun na lang po ang tinanggap ko.
Ayun. Yung pong ano, mga grass cutter, meron din po ba?
Meron naman po, meron po.
Mga ilan po?
Isa lang po yung nakikita ko dyan.
Grass cutter.
Meron po tayong isang oxygen tank na turnover nila.
Opo.
Meron din pong chainsaw na isa.
Opo.
Saka isang pang-spray na power spray.
Power spray.
Isa.
Ayun. Gumagana naman.
Hindi ko pa po kuwan dahil andyan naman po. Saka meron po yung equipment na binili nila na yung pang-rescue.
Pang-rescue na.
Aba, ayan po yung mga kanila.
Yung mga ano, mga helmet, mga jacket siguro.
Aba, kasi aba. Wala pong jacket, yan lang po ang kanila.
Yeah, yung helmet po, no, pang-rescue.
Pero alam ko po yan, kompleto eh. Yan lang naman po ang nandyan.
Yan lang at, oh nga eh, helmet na lamang.
Aba.
Tatlo.
Saka meron po yung lalagyanan ng mga flashlight, pero wala <laughs> namang flashlight.
Walang flashlight.
Aba.
Ayun. So, at tuloy-tuloy naman po, no, yung operasyon ng barangay kahit medyo kulang <laughs> sa...
Opo, kahit sa kasisimula po namin talagang parang nangangapa po kami kasi hindi naman po, ang sabi po kasi sa akin ng tresorero dati na nagpapatulong kami kasi sa transition, palagi po niyang sinasabi na kaya nyo na yan, kaya nyo na yan. Yun po ang sabi nila sa akin.
Ayun. Matanong ko naman po, ano po ba ang nakikita niyo pong programa na magiging priority niyo dito sa Barangay Maturanoc?
Unang-una po kasi, ang hinahanap po talaga ng tao na makita dahil sa napakalaki po ng ira ng Barangay Motor, isa po sa malaki yung ira ng Barangay Maturanoc, gusto po nilang makakita ng isang bagong sasakyan na magiging barangay service, panghatid po at pansundo sa mga may sakit.
Yung po ba sinasabi niyong Delica? O, kamusta po ba yung status nung, di ba 4 wheels po yun, no?
Four wheels po.
Hindi po pwede panghatid, pangsundo?
Pwede po, pwede po. Kaya lang po, wala pong aircon. Baka <laughs> makuhan po yung, mahirap po yung sasakyan na wala pong aircon eh.
Oo nga, no? O, walang aircon.
Opo,
Ayun. So, ito talagang para doon sa mga emergency na itatakbo mo sa ospital.
opo. Opo, opo. Opo, opo.
Oh.
Para pa naman po sila yung naka relax sila. Yung ganun po ba?
Di po bang parang ambulansya, ganun kahaba?
Hindi naman po, mga L2 kaya L300 lang na Mitsubishi.
Pwedeng maghumiga? L300.
Na Mitsubishi po yung parang may ulo siya, yung may uso.
Ayan. May ulo. Oo.
Opo, na nakahiwalay.
So bagong sakyan.
Bago. Basta bago po, bago.
So ito po yung nakikita ninyo na una po ninyo ipupundar.
Opo, opo. Opo, opo.
At nakikita nyo po yung ira, doon po kayo kukuha ng pambili.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Ayan. Meron pa po, bukod po doon, meron pa po ba kayong nais ipabatid na programa?
Pangalawa po, yung mga pagsasaayos po ng mga daanan namin. Kagaya po yung Sitio Pugo at Sitio Pulo, lalong-lalo na po sa Pulo.
Opo.
Talagang wala pong makikitang, may makikita naman pong kwan doon, yung nasemento. Kaya lang, kailangan po nila doon kasi.
Opo.
Kasi maputik po doon eh.
Mga gaano kahaba yung cup? Sa tansya nyo?
Eh, mga may 150 meters po siguro.
150 meters.
Kung pagsamasamahin po yung bawat kanto.
Bawat kanto. Mga lapad po ay
Opo, bawat iskinita. Mga sabihin natin, eksakto lang po kasi yung tricycle eh.
sakto ng tricycle.
Opo, yun lang po, hindi pwedeng salubungan.
Ayun. So, ito po, saan nyo po nakikita nga makakakuha ng pondo para dito?
Kung ang nakikita po kasi namin na gumagawa po ng mga kalsada ay si Congresswoman Mika Suansing, doon po kami hihingi.
Ayan, ito, pagkakataon po natin, baka gusto nyo po <laughs> i-ere yung inyong kahilingan.
<laughs> Congresswoman Suansing, nananawagan po ang Sangguniang Barangay ng Maturanoc. Ako po si Kapitan Romano. Gusto ko po sanang humingi ng sementong daan doon po sa mga sityo namin, sa Sityo Pulo at Sityo Pugo, para po maging maganda naman po yung daanan ng mga tao. Dahil po napakarami po nating mga botante doon para hindi naman po sila mahirapan, lalo na po yung mga pumapasok po sa eskwela at mga pumapasok po sa mga trabaho-trabaho po nila.
Ayan. O, sige po, maraming salamat po, Kap. O baka meron po kayo nais pang sabihin sa mga makakapakinig na taga Maturanoc.
Ito lang po yung masasabi ko. Sa nakaraang eleksyon po, nagpapasalamat po ako at ako po ang napili ninyo. Sana po matupad po yung mga ninanais nyo na maisakatuparan ko sa tulong ng mga nakatataas po sa akin. Kaya Sana po matupad po lahat yung mga gusto natin para may makita tayong hindi naman pagbabago, yung para maiba naman. Yun lang po at maraming salamat.